Araw na to ay maglalaro tayo ng Murder Mystery 2. Kaso nahuli tayo. Guys, alam nyo, ngayon lang maglalaro nito sa personality. Nakikita ko lang kasi nakakasatisfied yung tunog. Gano'n dito tayo. Dito tayo ano to? Ah, so, oh, nasan sila guys? Paano sila nakarating dyan? Okay, bahala na. Ano ba naman ako nandito? Paano ba tatanggalin? Ay, ito. Tapos, oo nga pala guys, I mean, ngayon na ako naglaro nito. So, ano ba naman to si Bacon? Ang ibig sabihin ko, ngayon nga lang tayo naglaro. Ngayon nga lang tayo naglaro nito. Kasi, ano? Ano nga ba? Ano? Pero, ano, naglalaro ako nito minsan pag trip ko. Kasi guys, nakakasatisfied tingnan sa mga, ano, kay Edong YouTube. Ayun. Nakakasatisfied lang. Pero, ang alam ko pwede tayo mag-lock in dito, diba? Boom. Boom. May mga secret daw dito eh. Alam ko yun. Ah. Ano to? Build by Zylic. Zylic. Sino yan si Zylic, ha? Sino yan? Alam ko meron ditong pinto. Ba't nasaan? Naulan. Di. Uy, ito. Gusto ko to. Ito, boto ko. Boto. Botohin natin to. Ito tayo, guys. Ito, paborito kong ano dito eh. Nakikita ko kay Edo. Aha. Ngayon, girl, kampi ka dyan. Kami, kampi kami dito kasi mas maganda dito, girl. Dito yan, girl. Dapat tayo dito lagi. Ayan, ano kaya tayo? <gasps> Sheriff tayo, guys. Sheriff, sheriff agad tayo, guys. Yun agad. Sino kayang murderer dito, guys? Feeling ko, guys, sino yun? Sino bang murderer dyan? Guys, tingnan niyo yung gun ko. Ano, guys, sino kaya to, guys? Ito ba yun? Ah! Ha! Ikaw pala ang murderer. Kala ko pinagtutulungan ko to. Ikaw pala yung murderer. Kala ko kasi ikaw. Sorry ha, sorry. Ano ba yan? Kala ko siya yung murderer. Ah. Ang laki dyan, guys. Napagsisihan natin si Kuyang Bacon. Ala, ikaw kasi ate. Mga agaw ka ng gun. Yan tuloy, napatay ka rin. Ayun guys, tingnan nyo yung gun ko.
Tsaka yung kutsilyo ko. Ba't nga ba ang noob nitong mga kutsilyo ko? Kaya bigyan nyo ako para, tingnan nyo, medyo, medyo sad ako. Kasi wala pa akong gun. Kaya bigyan nyo naman ako ng gun. Ayan, camphor. Ikaw ate, mamaya, I'm gonna revenge at you, ate. Tandaan mo yan, ate. Magre-revenge ako sa'yo, ate.
One eternity.
Guys, so nangangain lang dito ng kuko. Oh, nahulo. Ay, ayun ako, guys. Ayun ako, oh. Ayun ako, guys. Kita nyo ako. Nakaangat yung puwet ko. Ay, ako, si ate kasi eh. Siya ata, guys, yung nanalo. Ako yung sheriff. Ako yung namatay, guys. Ha? Sino murderer? Ah, nakakalito, guys. Mabawi ako. Guys, bigyan nyo naman ako ng ano, mga ganto, guys. Makakabili lang ako dito ng ano eh, mga toys. Toys lang makakabili ako dito. Wala nga lang ang diamond. Joke lang, 300 pa lang yung money ko. Ha ha. Okay na sana yung coins, pero wala akong diamonds. Ang mahal. Ang mahal. Ano kaya ako? Ano ako, guys? Ano? Innocent. Inosente. Inosente. Inosente tayo, guys. Kaya kailangan magtago tayo ng mabuti. Nasaan kaya, guys, yung sheriff? Sheriff. Ay, bawal pala yun. Teka lang. Kita ba tayo dito?
A few
Hindi, pwede tayo mag-ano dito. Hello! Oh my God! Oh my God! Oh my goodness! Ah! Ah! Sorry ate, ayoko, ayoko pa po mamatay. Ayoko pa po, ayoko pa po. Stop! Stop it! Stop it! Oh my God. Ah! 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 <laughs> Guys! Alam niyo ba? 7 na lang kami na tao dito. <laughs> Guys, mamamatay na ako. Oh. <laughs> Naging victory pa ako, guys. Muntikan na ako dun, guys. OMG. <gasps> Ah. Alam niyo, guys, muntikan na talaga ako. <gasps> Kasi na <laughs> naku, nakakainis. Ay, walang magawa dun ah. Muntikan na kasi ako, guys. Tapos namatay ako.
Guys. Guys, pwedeng pingin ng ano, mga pera dito. Uy, ano kaya ako, guys? Innocent. Inosente tayo, guys. Aray ko, nauntog pa ako. Wait, wait. Si kuya, guys, so parang alam ko na mga ganyang galawan, guys. Alam ko na yan, guys. O kaya, ito ata si kuyang murderer. Tara dito, guys. Hindi ako papayag na mamamatay ako. Gusto ko mabuhay sa game naton. Hala, guys, si kuya. Ay, alam ko mga ganyang galawan. Alam ko, alam ko, alam ko, alam ko. Takbo tayo, guys. Bili. Ay, naku. Oh my God. <gasps> Si ating murderer. Si ate, si ate, si ating murderer, guys. Paano ba ito Ay! Ay! Oh my God. Leave this. Leave, leave, leave. Leave. My God, guys. Nakaligtas pa ako dun. Please. Ah. Guys, ayoko na. Guys, please. Please help me. Please help me. Takbo tayo dito, guys. <gasps> Victory tayo! Victory, guys! Oh. Naging victory tayo dun, guys. Ah, nakaligtas pa kasi tayo dun. Innocent win, guys. MVP tayo. Ayan, guys. Buti, guys, naging MVP tayo. <laughs> Dito tayo, guys. Mamili tayo dito. Guys, ano ba yun? Oh, dito nga tayo. Kasi ayun yung gusto kong ano eh. Ayan, 6 votes. Ano kung umano tayo dito? 5 na lang. Dito ako. <laughs> Has, muntik na tayo dun, guys, mamatay. Ah. Murderer ako, guys. Murderer. Ako ang murderer. Ako ang murderer. Magpapanggap akong hindi murderer. Nasaan na kayo, mga people eats? Ba't hindi ako makagalaw? Hello? Oh my. Sasabog ata na yan, guys.
Paano mag-throw? Hindi ko maalam. Ano naman ito? Ang galing. Hoy, ah! Ah. Guys, yung katawan ko. Ayun, ayoko, ayoko na, guys. Murderer nga ako. Ako naman yung natalo. Ano ba yan? Ayoko na, guys. Ayoko na. Mamamatay na ako dito, guys, sa larong to. <laughs> Pingin na lang po ng mga malalakas na mga ano dito. Pingin na lang pong mga malalakas na kutsilyo. Tingnan mo si kuya, guys, ang lakas nun. Ako, default pa rin, guys. Noob pa rin ako sa game na to. Noob! Noob ako, kuya. Pingi akong ganyan gan. Ay, nako. Sheriff, sheriff, sheriff. Feeling ko eto, guys, yung namatay pa rin tayo, guys, kahit sheriff tayo. Noob talaga tayo. Pakituro na lang po ng paano to. Bigyan niyo na yun akong gun.